Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na kailangan ng masusing pag-aaral kaugnay ng panukalang itaas ang sahod sa pribadong sektor. Sa pagdiriwang ng Labor Day sa S M X Convention Center, sinabi ng Pangulo na kailangang isaalang-alang ang posibleng epekto nito sa ekonomiya, lalo na sa mga negosyo at sektor ng paggawa. Sinabi ng Pangulo na pinag-aaralan na ng mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang mga petisyon sa kani-kanilang rehiyon para taasan ang sweldo ng mga manggagawa. Bukod dito, dalawampu't walong wage order na ang naaprubahan sa labing-anim na rehiyon mula Hunyo twenty twenty-four. Iginiit niyang naririnig ng administrasyon ang hinaing ng mga manggagawa at titiyakin nitong poprotektahan at isusulong ang kapakanan nila kasabay ng pagpapalago ng ekonomiya. Tiniyak ng Department of National Defense na poprotektahan nito ang teritoryo ng Pilipinas para magbunga ang mga proyekto ng Administrasyong Marcos. Sa pagbati ng ahensya sa mga manggagawang Pilipino ngayong Labor Day, binigyang pugay ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang kanilang kontribusyon tungo sa isang matatag, maunlad at payapang Pilipinas. Sinabi niyang ang pagkakaroon ng ligtas na bansa ang magbibigay daan sa mga industriya, programa at proyektong mag-aangat sa buhay ng bawat Pilipino. Tiniyak ni Teodoro na susuportahan ng D N D ang Department of Labor and Employment sa pagtataguyod ng karapatan ng mga manggagawa. Binati rin ni Armed Forces Chief General Romeo Brawner Junior ang manggagawang Pilipino na tinawag niyang puwersa na nasa likod ng lakas at tibay ng bansa. Pinuri ni Brawner ang dedikasyon nila na makadagdag sa pag-unlad ng bansa sa pamamagitan ng kanilang pagtatrabaho. Kaisaan niya ng A F P ang mga manggagawa sa pagtatayo ng pundasyon ng bansa at poprotektahan nito ang kapayapaan at seguridad na tinatamasa nila. Nagbigay pugay naman ang Philippine National Police sa lakas, karunungan at dedikasyon ng bawat manggagawang Pilipino para bumuo ng magandang kinabukasan para sa lahat. Inilunsad ngayong Huwebes sa Cebu City ang inisyatibo ng gobyernong magbenta ng twenty pesos kada kilong bigas. Pinangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang paglulunsad ng proyektong tinaguriang Benteng Bigas Meron Na sa Cebu Provincial Capitol. Nasa isang libong sakong bigas mula sa buffer stock ng National Food Authority ang dinala sa Kapitolyo para sa mga gustong makabili ng murang bigas. Pinuri naman ng ilang mamimili ang nabili nilang bigas na magandang uri at mas maputi raw sa dating N F A rice. Ayon kay Tiu Laurel Junior, ito ang katuparan ng pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang pangangampanya noong twenty twenty-two.
Prioridad na mabentahan ng murang bigas ang mga mahihirap at vulnerable sector tulad ng senior citizen, solo parents, mga may kapansanan at benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Pinaplanong isagawa ang proyekto sa labing-anim na lugar sa Metro Manila. Ipagpapatuloy ang pilot testing ng programa hanggang Disyembre habang inihahanda ang pagpapalawak nito sa buong bansa hanggang twenty twenty-eight. Mahigit one point two million na commuters na ang nakinabang sa unang araw ng libreng sakay sa L R T one, L R T two at M R T three. Ayon sa Department of Transportation, patunay anya ito ng positibong pagtanggap ng publiko sa programa. Inilunsad ang libreng sakay sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasabay ng paggunita ng Labor Day bilang pasasalamat sa kasipagan at kontribusyon ng mga manggagawang Pilipino sa kaunlaran ng bansa. Magpapatuloy ang libreng sakay ng L R T at M R T hanggang Sabado, ikatlo ng Mayo. Sa balitang kalakalan, inaasahan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na papalo sa pagitan ng one point three percent at two point one percent ang inflation noong Abril. Ayon sa Bangko Sentral, posibleng bumagal ang galaw ng presyo ng bilihin dahil sa gumagaang presyo ng bigas, isda, prutas at gulay sa merkado. Gayon din ang magandang sitwasyon sa supply, pagbaba ng presyo ng krudo at paglakas ng piso kontra dolyar. Posible namang tumaas ang inflation dahil sa pagtaas ng singil sa kuryente at pasahe sa L R T one. Ayon pa sa B S P, sakaling bumaba sa one point three percent ang inflation, ito na ang magiging pinakamababang inflation rate mula sa one point two percent na naitala noong Nobyembre twenty nineteen. Paniwala naman ni Michael Ricafort, Chief Economist ng Rizal Commercial Banking Corporation, posibleng bumaba ng lagpas dalawang porsyento ang inflation noong Abril. Posible anyang pumalo ang inflation noong nakaraang buwan sa one point six percent dahil anya ito sa pagbaba ng presyo ng pagkain. Bunsod din ito ng pagpataw ng maximum suggested retail price sa bigas at karneng baboy. Dagdag ni Ricafort, makakaapekto sa inflation rate ang gumagandang lagay ng panahon sa Northern Luzon na nakatulong sa produksyon ng produktong agrikultural. Matatandaang bumagal ang inflation sa one point eight percent noong Marso mula sa two point one percent noong Pebrero. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si Wilnard Barcelonia. Ito po ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.